Magandang araw! Welcome back to Fun Project with Gigi and Friends. Ngayong araw, ang mga nilalaman ng tatalakayin natin ay una, balik tanaw sa mga patinig, pangalawa, mga katinig, at pangatlo ay fun activities o mga pagsasanay. Ang mga materyales na gagamitin naman natin sa ating talakayan ngayon ay lapis at sagutang papel. Simulan na natin! Ang una nating tatalakayin ay balik tanaw, kung saan ay babalikan at babasahin nating muli ang mga patinig sa paraan kung paano ito binibigkas sa wikang Filipino. Sabayan niyo ko. A, E, I, O, U. Nakasabay ka bang muli? Mahusay! Dumako naman tayo sa paksa natin ngayon, ang mga katinig. Basahin natin ang mga katinig sa paraan kung paano ito binibigkas sa wikang Filipino. Dito, ang mga katinig at patinig ay pinagsasama upang makabuo ng pantig at salita. Sabayan niyo ko. Ba, ka, da, ga, ha, la, ma, na, nga, pa, ra, sa, ta, wa, ya.
Nakasabay ka ba? Mahusay! Ngayon naman ay basahin natin muli ang pinagsamang katinig at patinig. Dito ay isinama sa bawat katinig ang lahat ng patinig. Sabayan niyo ko. Ba, be, bi, bo, bu. Ka, ke, ki, ko, ku. Da, de, di, do, du. Ga, ge, gi, go, gu. Ha, he, hi, ho, hu. La, le, li, lo, lu. Ma, me, mi, mo, mu. Na, ne, ni, no, nu. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Pa, pe, pi, po, pu. Ra, re, ri, ro, ru. Sa, se, si, so, su. Ta, te, ti, to, tu. Wa, we, wi, wo, wu. Ya, ye, yi, yo, yu. Nakasabay ka ba? Mahusay! Ang saya-saya talagang sumabay sa pagbabasa, no? Ngayon naman ay basahin ang mga salitang nag-uumpisa sa katinig at bigyang diin ang bawat tunog nito. Sabayan niyo ako.
Ba, bata. La, lata. Ma, mapa. Sa, saba. Ta, tasa. Nakasabay ka ba? Mahusay! Ngayon naman ay basahin natin ang mga pangalan ng mga gumagalaw na larawan ng mga hayop na nasa labas ng bintana. Sabayan niyo akong muli. Bu, bubuyog. Ba, baboy. Ba, baka. Da, daga. Si, sisiw. Ma, manok. Nakasabay ka ba? Mahusay! Narito naman ang mga larawan na nakasabit sa dingding. Ang mga pangalan nito ay nagsisimula rin sa katinig. Halina at sabay nating basahin. Sa, saranggola. Bu, buko. Bi, bibe. Nakasabay ka ba? Mahusay! Ulit-ulitin lang ang pagbasa at pagbigkas ng mga katinig upang makabisado ang tunog ng mga ito. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikatlong bahagi ng ating talakayan, ang fun activities o mga pagsasanay. Dito ay pupunan ng patlang ng wastong katinig upang mabuo ang pangalan ng mga nasa larawan. Maaaring i-pause o ihinto ang video upang isulat ang mga fun activities o mga pagsasanay, gayon din ang mga sagot nito sa sagutang papel. Para sa unang fun activity, nasa loob ng pisara ang mga katinig upang maging gabay sa wastong pagsagot. Sagutan na natin!
Ganito ba ang sagot mo? Mahusay! Ngayon naman ay masdan ang larawan ng mga hayop na gumagalaw na nasa labas ng bintana. Ang mga pangalan nito ay nagsisimula rin sa katinig. Simulan na natin! Ganito ba ang sagot mo? Mahusay! Ngayon naman ay buuin natin ang mga pangalan ng mga larawang nasa dingding. Ang mga pangalan ng mga ito ay nagsisimula rin sa katinig. Sagutan na natin! Ganito ba ang sagot mo?
Napakahusay! Nasagutan mo lahat ng wasto ang ating mga fun activities o mga pagsasanay. Kailangan lang na ulit-uliting basahin ang mga salitang nagsisimula sa katinig upang ito ay mamaster. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment at mag-share. Maraming salamat po! Hanggang sa muli!